Oh, what's up mga kapares at welcome back to our channel. Meron tayong na-discover dito sa may Sharjah. Sa totoo mga kapares, eh, medyo nagulat ako dito sa store na to kasi hindi ko inasahan. Medyo nakakapasyal naman ako dito sa may Sharjah. Kaso hindi ko inasahan na ganito kalaki yung store nila dito. So meron silang mga ano dito, yung mga running shoes. Tapos na may nakita ko na ano na slides na pwede natin magamit sa daily use natin eh, mga kapares. Tapos dito ako nagulat, meron silang mga old stock ng mga Klay Thompson. Ayan, ang ganda ng gold oh. Then uh, meron sil- meron din sila yung mga bagong stock ng mga Klay Thompson eh. Yan oh, yung mga ano K T eight oh, ganda. Ganda. Actually, gusto kong bilhin to eh, kaso wala lang size eh. Uh, located sila sa may uh, tapat ng ano ng uh, City Center, Sharjah. Kaya sa mga tropa diyan na uh, medyo malapit dyan sa location na yan, puntahan nyo to. As in, uh, maganda tong uh, yung, yung uh, store nila. Tawag diyan na uh, The Box. Yan oh, kita mo pati Aaron Gordon meron din sila eh oh. Yung mga hard to find. Uh, pero talagang uh, mas maraming yung stocks ni ano, Klay Thompson. Tapos meron doon sa isang side na mer puro basketball shoes eh. May, may mga Skyline, may mga ano, may mga ibang uh, model ng Anta. So sobrang ganda. Yung buy two get one free, hindi ko alam kung kailan yung promotion nila. So check nyo na lang doon sa ano, sa website nila. Tapos pati sa mga apparels, talagang marami sila. So ang dami natin pwedeng pagpilian mga kapares. Kaya uh, pasyalan nyo na to. At uh, makikita nyo yung mga uh, sapatos ni ni Klay Thompson, yung mga uh, Aaron Gordon, mga t-shirt, mga shoes, tapos yung mga sizes talagang ang dami. Ang, ang, ang sarap tignan eh mga kapares. Kaya nga habang naglalakad kami, pati si Madam talagang, uh, ayun si Madam oh, talagang na, napa, napatingin na rin eh.
Kasi kahit mga pambata meron din mga kapares. As in, Skechers, tapos yung ibang mga pambata na panglakad, pamasok, meron din sila mga kapares. Kaya na, nakakatuwa, pati tsinelas meron sila. Kaya uh, pasyalan nyo to kasi nakakagulat kasi ang dami nilang pwedeng pagpilian. Umbro na ano, umbro na sapatos. Ang ganda, ang ganda mga kapares. Tapos meron din sila dyan yung mga open box. Talaga makikita mo kagad yung mga design mga kapares. Ang dami. As in. Kaya kung ako sa inyo, pasyalan nyo na to. Pero bago ang lahat, don't forget to subscribe. Salamat sa uulitin.